Sa loob ng halos 2 dekada, naging alipin si Wilson ng iligal na droga. Ang bisyo na kanyang sinimulan noong siya'y 14 years old.
Masasabi kong andun yung curiosity, impluwensya ng barkada, tsaka nalayo yung nanay ko sa amin eh. Kasi yung pamilya namin, kumbaga intact siya eh. Kaya lang, sa hirap ng buhay, kailangan umalis ng nanay ko para magtrabaho. So parang feeling ko nawalan ako ng mag-guide sa akin, ganyan. Hanggang sa yun na, nakakakita ako ng or nakakakuha ako ng comfort sa mga barka-barkada.
Upang masustentuhan ang adiksyon, nagtulak na rin ng droga si Wilson. Nagawa rin niyang mangupit at magnakaw.
Kasi pag nakagamit ka, may bisyo na upper kung tawagin. Ibig sabihin nun, high ka, magaang sa pakiramdam. Pag nagtrabaho ka, di ka nakakaramdam ng pagod, mabilis ka mag-isip kung anong dapat gawin. Mas kailangan yun ng katawan ko dahil sa trabaho ko rin, na technical job.
Hanggang sa naranasan ni Wilson ang maaresto ng mga pulis. Nakalaya man siya, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang masamang bisyo.
Naramdaman ko yung ano, yung parang tinakwil ka ng pamilya mo. Kaya magkakasama kayo ng ganyan, pero parang all eyes on you. Kasi baka magnakaw to si Wilson ah. Baka kumuha ng ganito, ganyan, ibenta. Ganon, ganon ang thinking. So, parang left out ako.
Umibig si Wilson at pumasok sa isang live-in relationship. Ngunit kalaunan ay iniwan din siya ng kanyang kinakasama.
Yung babae nun, nag-ibang bansa rin, tapos nagkaroon ng mga third party. So, nagpatong-patong. I felt alone. Kasi ano eh, kumbaga na-retain sa heart ko yung betrayal eh.
Dahil sa naranasang depresyon, 2 beses na tinangka ni Wilson na tapusin na ang kanyang buhay.
Tinangka akong uminom ng ano, ng yung panlinis ng aircon, parang wala akong kakampi. Kumbaga lahat ng pumasok sa akin nun, puro negative. Walang masaya, walang peace.
Nang hindi magtagumpay si Wilson sa tangkang pagpapakamatay, naisipan niyang magpasaklolo sa kanyang ina na isang OFW sa Thailand.
Tinawagan ko na lang yung nanay ko. Sabi ko, "Ma, ayoko na, nahihirapan na ako. Kuhanin mo na lang ako dito." Ang nanay ko kasi Christian dito eh. So I know she can help. Tapos mga ilang linggo lang, dumating yung ticket ko.
Taong 2016 nang makarating si Wilson sa Thailand sa tulong ng kanyang ina. Sa gitna ng kawalan ng direksyon sa buhay, nakadalo si Wilson sa isang church camp.
May nag-sponsor sa akin. I felt na sobrang blessed. Itong mga tao na to, kilala nila ako kasi pagka nagpapapray ang nanay ko. But I don't know them. Tapos pagdating ko doon, parang ang napaka-warm lang nung welcome sa akin. "Uy, Wilson," parang matagal na nila akong kakilala. So, hindi ko personally inaccept ang Lord. I experienced Him.
Habang kumakanta, nakaramdam ako ng, alam mo yun, yung peace. Hanggang sa hindi ko namamalayan, umiiyak na ako. Sabi ko sa nanay ko, "Ma, ganito yung naramdaman ko kanina habang kumakanta." Sabi niya ngayon, naramdaman mo yung presensya ng Panginoon.
Pinili ni Wilson na magsimula ng bagong buhay kasama ang Panginoon. Naging aktibo siya sa mga gawain sa simbahan na nakatulong upang talikuran niya ang mga kasalanan at makawala sa mga bisyo.
Mas na-realize ko na I have a purpose eh. Malaking factor yung community. Doon ako natuto mag-pray. Tapos eventually, nagamit na din ako sa pag-MCing, sa sound ministry.
Ang pag-ibig ng Diyos ay naghari kay Wilson upang abutin niya ang mga dating kasamahan sa pamamagitan ng mensahe ng kaligtasang matatagpuan kay Kristo. Di nagtagal, muling umibig si Wilson nang makilala niya si Cheryl na kanyang churchmate. Ikinasal sila taong 2021.
The Lord preserved him. The Lord preserved me also in the journey. We just said na, "Lord, you really made everything beautiful in your time." Ngayon na He is already my husband, sabi ko nga sa kanya, every day I am experiencing the grace of God through Him.
Si Wilson ay malaya na sa anumang adiksyon at masayang naglilingkod sa ushering ministry ng kanilang simbahan sa Thailand.
Jesus is my Savior. Kasi kung hindi, baka patay na ako or baka nakakulong ako. Kagaya nung verse sa Psalm 40 verse 1 and 2. He heard me and heard my cry. Sabing ganon. He put me out on a slimy pit out of mud and mire and gave me a firm place to stand. So I'm really standing on a solid rock.